Paano kaya to mga tol? Wala tayong signal. Ayun oh. Ang signal. Kanina pa ako tayo, kanina pa tayo dito oh. Hindi natin makontak yung customer. Wala tayong signal. Ayun oh. Check internet connection. Kanina pa to eh. Paano kaya to? Hindi natin matawagan. Walang signal oh. Paano kaya to? May booking tayo eh. Nandito na tayo sa may B G C mga tol. Papunta ng ano to eh. Muntinlupa. two hundred fifty pesos. Kanina pa ako dito. Na-cancel siguro. Baka i-cancel to ah. Ayun oh. Wala tayong signal. Sa akin lang ba? Diba? Ito kay Paps, tanong ko lang. Eto. Ha? Oo nga eh. Baka dito lang kaya. Pag alis ko.
May part na gano'n. Ako kahapon sa, sa S M North eh.
Oo.
Nagblanko eh.
Stay tayo dyan.
Sa ano yan? Uulang kasi.
<laughs> Oo, no? Pick up ka din?
Drop.
Ah, drop.
Bakit?
Oo. Wala ka rin signal, ma'am?
Oo.
Wala ako rin, wala oh. Kaya hindi kita matawagan, nakitawag lang ako sa kanya.
Ano, ano niyan? Anong, lu- anong,
T N T.
alam mo, smart ngayon ang hirap.
Ang hirap. Ikaw rin ba, ma'am?
Mm-hmm.
Oo. Buti, kala ko kinancel mo kaya.
Hindi.
<laughs> Okay. Eh, Warren.
Ano po name niyo po, sir? Okay.
Oo.
Thank you po.
Oo. Sige po. Ito yung, ma'am, papuntang Alabang.
Um,
Saan mismo? Kasi wala akong aputatan. Okay, sige, alam ko na to. Oo.
oh, akala ko ako lang.
Ako din eh. <laughs> Oo. Sige po. Oo. Okay mga tol, ayos na. Wala pa rin tayong signal oh. Ayan oh. Wala pa din.
Akala ko ako lang. Buti nakapag ano tayo, no? Buti meron tayong ano dito, utol na Grab rider. Nakapagpaano tayo, nakagiya, na nakisuyo tayong ano, makitawag. Si ma'am din pala walang signal eh. So may problema raw ang Smart. Sabi rin ni Paps, kahapon pa daw ganon, pawala-wala. So hindi ko naman experience kahapon. Ang problema ko dito, hindi ko na picturean. So baka idiretso ko na to mga tol, hanggang sa may signal. Kasi hindi rin naman tayo makakakuha dito ng ano eh, ng booking kasi walang signal oh. Ayan oh. Wala talaga. Zero. Kahit, kahit text wala eh. So tara mga tol, diretso ko na to. Papunta to ng Putatan, Muntinlupa. Rekta na natin. Wala eh. Hanggang sa meron lang magka-signal mga tol ha. At medyo maulan na naman. May bagyo ngayon mga tol eh. No? Tama ba? May bagyo ngayon? So tara, samahan niyo ako ngayong araw, no? Makipagsapalaran ulit tayo. Biyaheng Lalamove mga tol, mga ma'am sir. At sana uh, maging ligtas ang ating biyahe, no? So walang plano, hanggang makakayanan lang mga tol. Pag gusto ko nang umuwi, uuwi na ako, no? Sama ang panahon eh. So sayang ang araw eh. Kaya nanghinayang ako kung nasa bahay lang ako. So update na lang mga tol ha. Walang signal oh. Nandito na tayo ngayon sa Alabang. <laughs> Wala pa rin tayong signal, wala pa rin tayong internet connection. Bakit kaya? Talk and text yung SIM card natin mga tol. Buti na lang kamo, eh, taga rito tayo sa Muntinlupa. Kaya alam natin tong lugar na to. Kung nakapin, may landmark silang binigay eh. Nakalagay sa envelope. Kaya alam ko yung landmark na yon. So, pupuntahan na lang natin. Wala rin naman tayong ano eh, pantawag. Yun ang magiging isang problema natin mamaya. So, hanep no, single booking. <laughs> Pero naka-priority naman to. Ah, two hundred fifty pesos mga tol. So, goods na din no. So, hindi ko alam kung magpapalit ako ng SIM card kasi may extra SIM card ako. Yung dito SIM. Eh, ang problema nun, di ba, hindi nakakatawag sa ibang network yon si dito. Yun ang isang problema ko eh. So, update ko na lang kayo mga tol ha, kung anong mangyayari. <laughs> Teka lang. Tingnan natin yung address envelope. Doon pa, konti pa. Konti pa. Sa kabila, sa kabila. Ito, dito, dito. Ayun, eto na tayo. Eto na tayo. Eto. Boss, lot one. Lot one. five. Block five, lot one. Ito ata. Sa kabila ka. Ah. Uh, block two na to eh. Wala kasi tayo pantawag. Block two na to. Ito block five, block three. <laughs> Baka dito sa kabila. Baka dito sa dulo. O dito mismo to. Sa Living Light Academy. Tanong ko lang mga tol, ah, sagot. Okay, tara. Hindi natin matawagan kasi. <laughs> Sa gitna. Hindi kayo Saturn. Saturn. Wala pa rin kasi tayong signal.
Boss? Ayun po. Yung mismong green na gate. Yung mismong green na gate. Okay, sige. Thank you po. Sige po. Eto. Opo. Opo. Nandito na tayo mga tol. Hirap maghanap pa. Wala pa tayong signal mga tol. Pakita ko sa inyo para maniwala kayo. Ayan oh. Diba? No internet connection. Tignan nyo ah. Ayan oh. Kita. No internet connection. Kita ba? Kita. <laughs> Ay nako. Mula Taguig hanggang Muntinlupa, walang signal. Opo. Ay nako, isang booking. Mukhang dito matatapos ang ano natin ah. Wala pang tao mga tol. Tayo tayo dyan. <laughs> Kubabalasin ka nga naman oh. Sana, sana natulog na lang tayo. <laughs> Wala pang tao. Dito?
Sa yung kabila.
Yung susunod na kabila.
Ako, yung ah,
Block five, block one. Okay, sige po. Pasensya na po ah.
ay, sa may dulo part po.
Do, ano to, yung tapat na ninyo? O doon?
Di, dito po.
Ah, dito lang.
Ako, sa kaliwa ka lang.
Okay.
Yung bahay.
Okay, sige po. Salamat. Sa kabila, mga tol, sa kabila. Hindi eh. Dito ata. Dito daw. Ewan ko kung baligtad lang to. Block five, block one. Dito ako tinuro eh. Sa kabila daw eh. Nung kamag-anak ata. Tao po! Tao po! Yoo! Anybody home?
Land eh.
Living, patingin nga po address, sir.
Hindi, yun yung landmark lang pero hindi ko alam kung baligtad to o ano eh, dito eh. Dito ako tinuro sa kabila.
Dito Saturn.
Opo.
Pag ano po.
Oo, dito raw sa likod sabi ni ano eh, yung napagtanungan ko doon.
Ito po yung Saturn, sir.
Oo, baka mali, ba, ano lang to eh, baka mali na to eh. Kasi black, ang, ang Block five nyo po.
Sayang naman ah.
Kasi parang wala akong nakitang Block five eh.
Ah, ano po kasi ito eh, Venus po to.
Oo nga, wala akong nakita kasing Block five, ano doon, lot one eh. Ay baka ayun oh. Ayun nga oh, Block five lot one. <laughs> Ano ba yan? <laughs> Sorry po ah. Eto oh. Ano ba yan? Eto. Bossing! Wala. Tao po. Ito pala. Ito. Tao po. Lalamove, sir. Oh, ikot ako ng ikot. Wala akong signal, sir. Oo, wait lang po ah. Picturean ko lang. Para mamaya. Proof of ano lang natin, mga tol, kasi wala tayong signal. Oh. Offline tayo. Oh. Kaya nga eh. Hindi, buto na lang kamo. Taga rito lang ako. Mga, oh, oo.
Ah, yun pala eh. Yun naman.
Okay, thank you ah.
Salamat eh, salamat.
Oo. Picture ko lang, baka hanapan ako nung ano. Sino po ba yung sender niyo, sir?
Ah, J, ano? J, J, Jenny o J, Jinky?
Oo. Oo, sige po. Ano ko lang tong bahay para ano. Salamat, sir. Oo. Okay. Ay, salamat. <laughs> Salamat. Thank you, Lord. Natapos din ngayon. Meron pa tayong isang problema. Ayan oh, offline pa rin mga tol oh. Tingnan nyo ah. Oh, no internet connection. Animal. Kahit yung data sa Facebook wala eh. So, uuwi muna ako sa amin dito sa Munti. Bossing, salamat ah. Doon na ako mag-aano. Doon ko na lang din siguro i-arrive or baka i-arrive ko muna doon yung pick up tapos medyo lalapit ako dito mamaya para hindi na tayo ma inaccurate position, no. Nakakabwisit yun eh. <laughs> So, yun na. Mas ma-importante talaga pag alam nyo yung ruta nyo. Medyo familiar kayo, kabisado, para hindi masyado nakakakaba sa mga ganitong pagkakataon.
Di ba? Eh kung napunta tayo sa uh, ibang lugar, mga Cavite, Laguna, di ba? Bulacan, patay na tayo, <laughs> yari na tayo mga tol. Iyak talaga. Wala pa rin signal oh. Anong nangyari sa Smart, sa Talk and Text? Animal. So update ko na lang kayo mga tol kung babiyahe pa ako o tatambay na lang muna ako dito sa bahay sa Munti, no? Dito sa Munti. <laughs>